Ang significance lang, kaya yan ay aking uh, pinag-usapan doon sa aking vlog, eh kasi sa kauna-unahang pagkakataon, merong nagsabi na nakita na niya. At ito nga si Maharlika.
Mhm.
At ngayon lang niya sinabi yan, itong linggong lang ito, no?
Mm.
Sa katagal-tagal niyang uh, nagsasalita laban sa dati niyang uh, si uh, P B B M, eh, kauna-unahang pagkakataon sinabi niya, finally nakita ko na yung video, no?
Mm. Oo, na ilalabas daw niya. Mm.
At sa
Mm.
Mhm.
takdang panahon ilalabas naman yan, at sa tingin niya, ang takdang panahon ay mga Hunyo. So kaya nga,
Mm.
Hunyo, hmm, may Hunyo may may meron pa taga-month, ah.
discuss ko, ano kaya ko kapag nailabas itong uh, polvoronic video nito? At ang sabi ko, hindi naman kasi hukuman ang publiko.
Mm, oo.
Kung susundin mo ang rules of court, dapat i-authenticate mo yan. Ipipresenta mo sa
Yeah, oo.
Mhm.
hukuman yung tao na kumuha ng video at identify niya na ito nga yung video na kinuha niya. Pero ang publiko hindi naman hukuman.
Mhm.
So we're not governed by the rules of court. No? We are governed by the rules of public opinion. So pag lumabas yan, lahat ng Pilipino ay magiging huwes at magkakaroon
Mm. Mm.
Hmm.
sila ng paninindigan kung maniniwala sila o hindi doon sa nakita nilang video.
Oo, ikaw Sec, huli na lang 'to bago tayo mag-ratatata, 'di ba may boling may bolang kristal ka rin.
Hmm, parang na naalala ko 'yan.
Ano ba nakikita mong tamang panahon, yung sinasabing tamang panahon na hinihintay siguro, bakit, ah, kung kailan man ilalabas talaga yan, kung ilalabas man.
Kung may video nga. Hmm.
Do you see that, ah, meron ba kayong naisip diyan?
'Yan.
Ang sabi ng aking bolang kristal, paniwalaan niyo si Maharlika.
<laughs>
Yeah. <laughs>
<laughs>
Nakakainis. <laughs>
Hindi, kapag hindi nilabas yan ng Hunyo, si Maharlika mismo ang maglalabas niyan.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Yun ang sabi ng
<laughs>
Eh, ano talaga si
aking bolang kristal.
Oo.
Sec, ay naku, anyway.
Ay. Hindi, sabi ko kaya ka tinatanong.
Ayun, ayun ang sabi, oh. Kapag wala daw ibang naglabas siya, nako, magiging impatient na itong si Maharlika, siya na ang magpapalabas sa kanyang vlog na
Hmm.
Lalabas.
Boljakera T V. Watch out for it.
<laughs>